Ayan, ito pa rin, still, magkasama pa rin kami ng aking kaibigang Uragon Vlogger, si Rodel's T V.
Siyempre, La Suerte T V.
Ito naman po, binago namin ang aming pagkandak ng Kalye Survey for Mayor. Kaya lang, sa Manila lang po ito, no? Sa Malate, Manila po kami, ano? At uh, sa mga kapatid natin, mga Muslim nga po, ulitin ko lang po, ano? Congratulations po sa inyo. Tapos na naman po ang Ramadan. Ayan, bro, pasok!
Okay. Uh, dagdagan ko po yung sinabi ng aking kaibigan ng si La Suerte T V. Ano? Eid al-Fitr, yan po yung end of Ramadan and yan po ay uh, kanilang uh, holy month po ngayon.
Ah, Del Peter pala.
Ano? And bro, diretso na tayo sa video.
Video! Ayan, bro, lika na. Ayan, ito po, papakita po, po muna namin ang aming pagkakandakan ng uh, Kalye Survey dito sa Malate, Manila.
Ay, uh, holy month po ngayon uh, sa mga kapatid nating Muslim.
At sa mga kapatid nating Muslim, kami po ay uh, sumasaludo sa inyo.
Kami po ay sumasaludo sa inyo. Okay bro, ready ka na?
Yes, bro, go!
Simulan natin dito bro.
Yes, tara. Ayan, uh, diretso na po kami sa aming mga tatanungin dito kung kanino sila. Ayun lang, dito, dito. Ate, good afternoon po.
Eid al-Fitr po.
Happy Eid al-Fitr, ma'am.
Assalamualaikum ma'am. Ito po ang tanong namin.
Sino po ang mga mayor nyo dyan?
Sino po ang napupusuan nyo dito sa anim maglalaban-laban pagka-mayor?
Sino po dyan?
Ito po, ito po. Anim, sure na yan. Ay, hindi po, hindi po issue yan. Sino po?
Wala, walang issue dito eh, ma'am.
Walang issue po dito.
Kalye survey lang po ito, ma'am.
Isko, ikaw ma'am.
Isko. Ah, wala pa.
Wala pa.
Isa lang, Isko. Thank you po.
So, ano ka? Oo. Ito si Kuya, si Kuya.
Ayan.
Tumingin ka na Kuya.
Kuya.
Sino po yung napupusuan mo dito sa anim ng lalaban-laban, mayor ng Maynila?
Ayan, mamili ka dyan, kuya. Isa lang.
Hindi pa po akong boss ano dito. Hindi ka pa bumoboto.
Ayan, hindi yung boto.
Okay.
Ayan, thank you po.
Ito mga ate. Ate, tingin po kayo.
Sino pa rito?
Sino po napupusuan nyo?
Isko, Sam, o ala, ala ko na.
Okay. Dito tayo bro.
Dito na. Ayan, dito ito sa mga kakanta ka namin ng Kalye Survey dito sa Malate. Ano po?
Sino po yung napupusuan nyo dito?
Ate, good afternoon.
Mayor ng Maynila, anim na maglalaban-laban. Sino? Sino?
Sinong bago dyan?
Sam Verzosa, ikaw po ate.
Sam Verzosa.
Isko Moreno.
Isko pa rin. Thank you po, ate.
Okay, dito po. Thank you, thank you po.
Ayan, bro. Pasadahan natin itong mga nandito sa palengke.
Ate, mawalang galang na ate.
Ayan. Ate, pwede ba?
Mayor po ng ano, Maynila, sino yung napupusuan mo?
One word lang.
Anim maglalaban-laban.
Sino po? Pili ka lang isa, ate. Hindi pa alam.
Ay, hindi mo pa alam.
Kung may alam ka na, sino?
Okay. Ito kuya, walang galang na po. Welcome po sa mga uh, kawawang cowboy vloggers.
Ayan. Ayan, kuya. Maganda,
Sino ba
Eh,
maganda.
napupusuan mo?
sa akin, okay lang naman to. Kahit sino sa kanila, wala namang problema.
Pero, isa, Kalye survey lang po kami, kuya.
Kailangan pong uh, pumili ka ng isa, Kalye Survey lang.
Kailangan namin mag-score.
Hindi ko pa ngayon masabi.
Ah, hindi pa masabi.
Okay.
Ayan, tingnan po.
Okay, ako kuya, thank you ha. Ito na, ito na. Ate, walang galang na po. Mayor po ng Pasig, sino po yung napupusuan?
Ate, maganda nga po po, ate. Istorbo lang, one word lang.
Ay, mayor ng Pasig, <laughs> mayor ng Maynila.
Mayor ng Maynila.
Undecided.
Undecided.
<laughs> Okay.
Ayan po, puro undecided yata rito sa palengke ng Malate ah.
Ito si sir. Salubungin natin, sir. Mayor po ng Maynila, sino po yung napupusuan?
Ayan, isa lang sir dapat.
Anim yan, maglalaban-laban.
Isko, Sam, Mara, o Mayor Honey? Sam Verzosa.
Okay.
Ayan, thank you po, sir. Ito, ito, ito bro. Ito, ito.
Ah, dito, nalipasan natin. Butante na ate.
Ma'am, butante ka na?
Butante ka na?
Ay, hindi pa.
Ay, hindi pa, oh. Ito si ate, sigurado butante na ate.
Ayan.
Sino po yung napupusuan mo dito?
Ate, magandang hapon po.
Mayor ng, pa ng Maynila.
Isa lang po, pili ka.
Isko Moreno ito.
Isko pa rin, bro.
Okay, thank you.
Ayan, tingnan ate.
Ito, nakakadalawang Pasig na.
<laughs> Ayang na ayang aro, kaya napakaraming views mo eh.
Welcome sa mga kawawang cowboy. Ay!
Ah, ayaw ni ate. Ah, paano na ito?
Kuya, mawalang galang na po. Kasi survey lang, mayor ng uh, Maynila, sino yung napupusuan?
One word lang, kuya. Favor lang po. Sino po, kuya?
Kano nyo, maglalaban-laban officially?
Salita ka lang dyan, salita ka lang.
Sino, sino? Wala, ikaw, sir. Ikaw, sir.
Oh, sir, pa-sir po nga, sir. Manila, Mayor.
Kano nyo, maglalaban-laban? Isko, okay, sir.
Isko Moreno. Thank you, sir, ha.
Thank you.
Upset, sir.
Sir, mawalang galang na po sa inyo.
Ayan.
Mayor po ng uh, Maynila, sino po yung napupusuan?
Oh, sir, one word lang, sir. Ayan, anim yan.
Wala pa eh, namimili.
Wala ka.
Wala para pala eh.
Ikaw, kuya. Oh, Isko. Isko ka.
Oh, yun, si Isko.
Ito si kuya.
Kayo kaya po, yung meron natin, kuya. Baka naman, kuya.
Ito po ito, anim mo. Isko. Ikaw, sir.
Isko pa rin.
Isko.
Ah, Isko rin, <laughs> S D.
Ikaw, ate.
Yan, ha. Tingin po.
Okay. Ate, welcome sa mga kawawang Popoy Vloggers.
Isko, Isko.
Ha?
Thank you po, ate. Bakit si Isko?
Kuya, mawalang galang na po.
Bakit, bakit gusto mo pa rin si Isko?
Mayor po ng Maynila.
Ah, yan. Tingin po, ate.
Okay.
Sino bro ang S B?
Si, si kuya,
Ayan, ito S B. Ah, tingin, tingin po. Ba't ang lakas ng sounds, bro?
Tagaan natin ito sa sound, ha? Ate, mawalang galang na po. Mayor po ng Maynila, sino po yung napupusuan?
Ay, isa lang, te.
Ate, maglalaban-laban.
Sino po? Isa lang, pili. Ah, wala pa.
Ah, hindi ba? Ikaw, sir.
Wala pang alam.
Hindi mo pa alam. Ikaw, sir. Isko, ikaw, sir.
Isko. Ayan. Wala pa.
Wala pa, hindi mo pa alam. Ikaw, ate. Isko.
Isko.
Survey. Kuya.
Isko. Uy. Parang madilim dito.
Wala pa. Ikaw, sir. Okay.
Ayan, Isko raw dito, bro.
Tayo, ang dami na sa.
Lakas ng sun. Mapapay, ano tayo rito?
Mawalang galang na po sa inyo, sir.
Copyright.
Kalye survey lamang po. Mayor ng uh, Maynila.
Sino po? Isa lang, kuya.
Mayor ng Maynila.
Ate, baka naman.
Mayor ng Maynila.
Yan, pili po isa lang.
Kayo dyan, sir.
Sino?
Wala, wala masabi.
Isko. Sino?
Okay.
Hindi taga rito. Ayan, si Isko. Dalawang Isko ron. Isko pa rin siya.
Ipasa natin.
Oh.
Lakas yan, sir. Ate, mayor.
Ate, Mayor, Maynila. Isko. Ayan, tingin eh. Parang araon, bro.
Kuya, mayor ng Maynila.
Sino po, kuya?
Sino, sino?
Sino po, kuya?
Isko, Sam Verzosa, Mahra Tamondong, Honey Lacuna. Isko. Isko. Okay, thank you.
Isko, pala bro.
Kuya, sino po napupusuan mo? Mayor ng ano?
Maynila, kuya.
Isko.
Isko pa rin. Sige, sir. Thank you po, kuya. Ayan, tuloy-tuloy na po kami rin sa Malate, Manila ng aming pagkandak ng Kalye Survey.
Ate, mga kuya, mawalang galang na po. Kahit kumakain, seconds lang. Mayor po ng uh, Maynila. Sino po yung napupusuan? Ikaw, kuya. Kay Isko pa rin. Isko, ikaw, ikaw.
Isko pa rin siya. Kayo, sir. One word lang.
Manila, pero Isko. Isko ka.
Isko.
Ikaw, sir, sir. Oh, Isko.
Oh, Isko, si ano, angkas.
Sir.
Oh, Isko pa rin si kuya.
Kayo dyan, mga ate.
Kayo po, ate. Isko pa rin. Oh, kayo, ma'am ganda.
Minsan hihirap ha. Ikaw.
Ma'am ganda. Mamili ka na dyan, ma'am. Isko pa rin.
Ikaw, ikaw. Okay. Kayo, kayo sir, dyan.
Isko pa rin.
Kayo dyan.
Isko pa rin.
Sa inyo, ma'am, sir.
Ma'am, sorry ma'am ha, kahit kumakain po.
Sorry po, sorry po.
One word lang.
Wala pa, okay.
Wala pa. Thank you, thank you po.
Ito si ate. Ate, oh, mayor ng Maynila.
Ayan, ate. Ayaw ni ate bro, parang ano.
Oh, thank you, ha.
Thank you ma'am, mga ganda. Ba't ang ganda ng pilikmata mo, ma'am? Ah, dito tayo, dito tayo. Dito bro, dito bro.
Mayor ng Manila, sir.
Ano, bakery oh. Butante ka, sir?
Mayor ng Maynila. Hindi ako butante. Hindi ka butante.
Ay, hindi butante.
Oh, dito, dito, dito. Mayor po ng Maynila. Sino na pupusuan?
Sino? Ayaw bro. Ito, ito, ito sa bakery bro.
Wala pa. Doon tayo sa bakery.
Ayan.
Tayo.
Ma'am ganda. Isang favor lang po, one word. Ayan, mamili kayo, isa lang.
Mayor ng Maynila, welcome sa mga kawawang Cowboy Vlogs.
Oh, kayo po yung mga vlogger ng mga sikat.
Oh.
Isko, yung mga kasama mo.
Isko. Ito si ate nakadilaw, oh, Aquino.
Isko.
Ate, pag lumingon ka, makakapili ka.
Ate!
Ito, ang dami, ang dami mong ano dito, oh, bibili.
Dali, pili na. Oh, ayan.
Sige na, mamaya mag-trending tayo eh. Humarap ka sa camera.
Sino po?
Naku, pinapabayaan mo yung bumibili sa'yo.
Ayan.
Ikaw, ikaw, sir.
Thank you, thank you.
Ikaw, sir. Ikaw, ikaw. Isko. Ikaw, ikaw, sir.
Oh, Isko, si Ma'am Ganda. Ito, black. Uh,
Ikaw, ikaw, ate. Isko. Ikaw, kuya.
Isko pa rin.
Ikaw, kuya.
Kuya, Barbasarado, kuya. Isko o S B?
Ha? <laughs>
<laughs> Eh, Isko, Isko.
Mayor ng Maynila.
Sir dyan, sir.
Okay. Isko.
Isko pa rin, bro. O, yan, yan, yan naman. Sa kabila dyan.
Okay, pagbalik natin, bro, doon naman tayo sa kabila.
Ayan, oh.
Hi, vlog! Butante lang, hindi ba?
Yes.
Butante!
Dante!
Ayan. Ano kayo dyan?
Ilan edad mo?
Eh, edad mo.
Ikaw.
Eh, boto mo si ano.
Hindi, ikaw, ikaw, ilan edad mo?
Eh, edad mo din.
Ikaw.
Ako?
Ako.
Ako, eighteen lang ako.
Sino, sino?
Eh, sino mo boto mo? Eh, Cisco ako dyan.
Isko!
Isko!
Isko ako dyan, yeah.
Isko!
Isko, thank you, thank you.
Okay, thank you, thank you, thank you. Okay, thank you.
<laughs> Eh,
Sir, mga butante na. Hindi pa.
di pa pala, bro, eh.
Dito tayo, bro.
O, sa mga botante dyan ng Maynila, one word lang po yan.
Sino po yung napupusuan?
Okay na sa amin yan.
Officially maglalaban-laban. Wala pa? Ikaw ate, wala ka pa rin?
Ate Pink. Ayaw ni Ate Pink.
Ate, wala pa.
Ayan, ma'am.
Kuya, mawalang galang po. Mayor po ng ano, ng Maynila, sino yung napupusuan?
Ayan, kaway na. Ayan, kuya, pili ka dyan, kuya. Isa.
Isko Moreno.
Uy, Isko Moreno si kuya. Tinuturo lang, oh. Kita mo naman talagang.
Mawalang galang na sir. Mayor ng Maynila.
Isa lang, sir. Pili ka dyan. Matinding pagka buboto mo.
Sino? Sabi mo, Isko Moreno.
Isko.
Okay, thank you.
Isko.
Malakalay po. Mayor po ng Maynila.
Sino po? Ah, wala pa si ma'am.
Sir, mawalang galang na po. Mayor po ng Maynila.
Magandang hapon po, sir.
Kalye survey lang po ito.
Sino?
Honey Lacuna.
Honey Lacuna.
Okay, thank you.
Ayan. Tingin, sir, ha.
Sir, ikaw dyan oh, bago magkape.
Ingat, ingat.
Mayor ng Maynila.
Sino? Ah, wala daw, bro. Ano daw?
Mawalang galang na po. Mayor po ng Maynila. Sino po yung napupusuan?
Sino po, kaya?
No comment. Botante na sir, botante na.
No comment pala eh.
Mayor po ng Maynila, sino yung napupusuan?
Sino po, kuya?
Ito, ito, ito. Ito, ito. Sino? Isko, Lacuna, ano?
Sino po?
Sino? Mara. Sino? Sino? Lakasan mo, sir.
Oh, wala, parang limot si kuya, bro.
Mayor po ng Maynila. Isko. Isko, okay.
Ayan, Isko, si kuya. Malakas si kuya. Ito, dalawang maganda.
Ikaw lang, ate.
Ah, ayaw.
Mayor ng Maynila. Wala. Ikaw, ikaw, ate.
Ate, magandang hapon po.
Isko.
Isko pa rin. Yan. Sabi ko naman dito sa mga uh, Kare Papips natin dito sa Malate, Manila. Ayan.
Ate, kahit sa mayor ng Maynila.
Ate, magandang hapon po. Manila. Ay, wala. Talaga si ate. Paano na yan? No?
Parang hindi tayo naintindihan. Pilipino naman tayo, no? Tagalog na Tagalog yung salita natin.
Oo.
Kuya, mayor po ng Maynila.
Kaya, pabor naman kuya. One, isang pabor lang.
Oh. Isko. Isko Moreno.
Isko pa rin. Tingnan po kuya.
Sir, mawalang galang na.
Ayan.
Mayor po ng Maynila, sino yung napupusuan?
Survey lang po ito na.
Isko.
Isko.
Isko. Dito tayo, dito tayo, bro.
Ayan. Ayan, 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 ayan. Nag-ugas.
Kuya, mawalang galang na, mayor po ng ano?
Maynila, kuya.
Maynila. Ikaw, ikaw ate.
Isko.
Isko. Isko ka, Isko ka ate.
Si, si ate.
Okay, thank you, thank you.
Yes, Isko pa rin, bro. Tara, bro.
Okay. Thank you, ha.
<laughs>
Ha? Ah.
Meron, mamaya. Mag... Uy, wala, bro. Oh. Ito, bro. Yan, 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 si kuya.
Para mapanood ko po.
Ay, may sounds dito. Kuya, mga butante ba kayo? Butante kayo Manila? Ay, hindi, bro, eh.
Mga hindi pa butante. Sino pa yung mga butante?
Oo, dito. Butante ka kayo Manila?
Welcome po sa Kawawang Cowboy Vlogs.
Butante kayo Manila, sir?
Ito, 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 ito. Mayor po ng Maynila.
Butante ka ng Manila?
Ani maglalaban-laban officially. Sino po yung napupo?
Wala pa ako.
Mayor ng Maynila. Okay, ikaw sir.
Ay, wala pa.
Wala pa. Dito tayo sa mga kagandahan nila.
Ayun, wala pa rin eh.
Ikaw ate.
Tapos, ganda. Si, nag-iisip pa.
Nag-iisip pa. Ate.
Kung mag-iisip ka, sino? Kung naisip mo na.
Isko ikaw ate.
<laughs> Sino po?
Mahirap na. Ate, oh, para mapanood niyo yung ano natin. Ha?
Sino po kayo, ate? Isko kayo, ate? Hindi pa alam. Yung isa, Isko. Hindi pa alam yung isa. Eh, kung malalaman mo kay ate, sino kaya yun?
Ito, sino po yung napupusuan niyo dito?
Isko pa rin, bro. Ayan. Tingnan po, ate.
Oh, sino po?
Nag-iisip pa ako dalawa eh.
Oh, sige po.
Kung hindi si Verzosa, si
Okay.
Si Isko Moreno. Oh, okay. So, ano kayo, nasa gitna muna ngayon? Oh. Ikaw ate, ganun din ba?
Kunyari nakapag-desisyon na kayo ngayon.
Ah, Isko ka, nakapag-desisyon na.
Isko na ta. Ayan.
O halimbawa, nakapag-desisyon ka ngayon, sino na?
O, buti pa yung misis.
Eh, malamang si Isko.
Ayan, let's go. Thank you po, ate, ha.
Okay, thank you po.
Ano po?
Ate, ito,
Anong vlog kayo?
Ay, ito po, ito po. La Suerte T V. Ayan.
ito, ito kuya sa akin. Sa akin.
Ayan, ate.
Ate, kuya, mawalang galang na.
Ayan, thank you po. Ingat po kayo.
Mayor po ng Maynila, sino po yung napupusuan?
Uh, at ah, wala pa akong sticker eh. Ito po.
Sino po? Ikaw, kuya.
Sino po?
Sa probinsya ka, okay.
Sa probinsya. Puro sounds dito.
Ikaw, kuya. Magkano yan? Tara. Okay, dito na tayo, bro. Tapos mamaya sa...
Nakachamba rin si kuya eh, no? Ganda ng asawa niya eh. Kahit matandaan.
Mawalang galang na, mayor po ng Maynila, sino yung napupusuan? Ah, wala pa.
Wala pa. Ayan.
Okay, dito tayo, bro.
Kamukha ng anak ko to.
Mayor ng Maynila po.
Ayan.
Kali Salam alaikum.
Ito, mga maganda at binata.
Mayor po ng Maynila. Ay, sino po yung napupusuan?
Sino?
Hello po.
Sino po? Pili ka isa.
Sino po yung napupusuan mo, ma'am? Ate.
Isko Moreno.
Ikaw, ikaw.
Isko Moreno.
Ikaw, ikaw, ate.
Ate ganda.
Ate, ate ganda. Sino yung napupusuan mo? Isko, okay, thank you.
Isko pa rin. Kayo kuya.
Isko Moreno.
Sino ka dyan? Isko pa rin, bro.
Para ma...
<laughs> Sa dulo.
Para ma...
<laughs> Tiga, tiga po.
So, apat tayo dito. Ma'am, oh, para mapanood din yung ano natin, yung video natin.
Ayan. Ay, minor po si madam.
Thank you, thank you.
Ayan, ayan, ayan. Tiga, tiga.
YouTube, YouTube.
Ah, ito, ito, ito. Ayan, video natin daw sila. Ayan. Para masama sa vlog.
Hindi, ito si Kuya, tanungin natin.
Ito. Ayan, ayan, si kuya.
Mayor po ng Maynila, Kuya.
Sino po?
Sino po?
Anim yan.
Anim yan, maglalaban-laban officially. So, wala pa. Neutral ka muna. Okay.
Ayun. Ang problema.
Ah, ito ma, dalawa. Okay, mawalang galang na po.
Ma'am.
Mayor po ng Maynila, sino po yung napupusuan?
One word lang? Sigaw mo lang, okay na. Ay, hindi taga rito pala eh.
Ay, hindi ka taga rito. Ikaw, ate.
Ay, hindi rin taga rito, bro.
Okay, thank you, thank you.
Salamat po. Ito si ate, taga rito to.
Mayor po ng Maynila, sino po yung napupusuan?
Ate, baka naman te. Ayaw ni ate.
Pass muna ikaw, kuya. Wala pa rin.
Ayaw pa rin ni kuya.
Manila niyo ba?
Sir, baka naman. Wala pa rin, bro.
Dito tayo.
Eh tayo, eh tayo sa kabila.
Sir, Mayor ng Maynila, sino yung napupusuan? Neutral, wala pa?
Wala pa rin, bro.
Okay. Dalawang ate. Mayor ng ano, Kalye Survey, Mayor ng Maynila, sino yun?
Sino ate? Ayan, natatawa si ate. Sabi niya, ano ba itong mga to? Parang mga baliw. Sige na, bro.
Sino?
Natatawa nga eh.
Anim yan, wala kayong mapili. Okay, thank you. Dito na tayo. Okay, walang galang na Mayor po ng Maynila. Kalye Survey
Pili ka nga ate, isa dyan.
S B ako eh.
S B!
S B.
Ayan, mataas.
Ayoko na ng lumang sistema.
Ah.
Ayan ang lumang sistema ni ate, kaya S B na lang siya.
Okay lang po, ginagalang po namin yung iyong sagot. Kuya, pag-iisipan pa.
Pag-isipan pa.
Pag-isipan pa. Ayan, tingin te. Ingat po. Ingat po kayo.
Ikaw, kuya, mawalang galang na. Mayor po ng Maynila.
Isko, ayan, malakas kuya.
Assalamualaikum. Ate, Mayor ng Maynila.
Ate.
Idil Peter po ngayon, end of Ramadan, ate, ano.
Isko. Sige po.
So, holy month po ngayon.
Kahapon yun, di ba, te? Kahapon, nag-live ako sa ano eh. Sabi nung mga nakilala ko dun eh. Yan, yan, yan.
Butante na? Ay, hindi pa. Ngayon dalawa dyan, butante na. Hindi pa, hindi pa.
Ay, hindi pa bro eh. Di tayo, di tayo bro.
Okay, thank you, thank you. Isko pa rin daw. Isko pa rin.
Ah, hindi. Na, na, ano na, tanong natin si kuya. Kuya! Ay, ate! Eh, butante na kayo?
Butante na, mayor po ng Maynila. Sino po yung napupusuan?
Sabi po, marami.
Ha?
Sino? Hindi, mamimili ka lang ng isa.
Isa lang, isa lang.
Oo.
Kali, ay, hindi.
Hindi ko alam eh.
Kung, kung alam mo na, sino?
Okay, ito si ate. Ate, oh, pili ka ng isa. Sino po yung napupusuan mo? Isko Moreno.
Isko Moreno.
Okay.
Ah, pero kung mag-isip ka ng isa, sino?
Anim, anim maglalaban-laban officially. Sino po? Ang ganda ng ngiti mo.
Ayan.
Giningitan mo na kami. Sino, sino?
Sino ate?
Isko Moreno.
Isko Moreno.
Okay, ikaw kuya.
Kaya kuya po.
Isko Moreno ako.
Alam mo si Isko Moreno.
Oh.
Ayun, oh.
Sino?
Pero may pag may, may, may pagpanalo pa rin to si Honey.
Okay, okay.
Panalo yan.
So pili po kayo.
Tutumbukan sila eh.
Oh.
Dapat isa lang ang mayor natin.
Oh, sige po. Kung kanyo buboto ngayon, sino dyan?
Oh.
Ah, over? Oh, sige. Sino dyan?
Kasi parang si Isko.
Isko, parang si Isko lang.
Sino po? Sino po? Final.
Isko.
Isko, thank you po kuya.
Oh, okay, thank you, thank you.
<laughs>
Hindi po ako, walang tumawag sa mayor namin. Butante na kayo. Okay, welcome sa Rodel's T V at La Suerte T V, ano?
At La Suerte T V.
Kami yung mga kawawang Cowboy Vlogs. Okay, sino ang napupusuan nyo dito, mayor ng Maynila?
Isko sa akin dyan niya.
Isko, ikaw.
Isko rin, dalawa mag-asawa. Isko, salamat po.
O, sige. Search nyo para mapanood yung interview sa inyo.
Ayan bro, dito naman tayo kay ate.
YouTube, YouTube. Okay, ito ate.
Ate,
Mawalang galang na ate.
seryoso si ate.
Welcome.
Ate, magandang hapon.
Oo. Pag tumitingin sa amin, binibideo namin ito.
Oh.
Sino yung napupusuan mo?
Pili ka lang isa dyan, te. Isko Moreno.
Isko Moreno.
Ayan, tingin po. Kaya po, kuya.
Ito si Kuya, hindi pa natin natatanong.
Siyempre, Isko, pero mahal ko to. Oh.
Oh, oh maganda kasi. Oh, eh, pero Isko ka. Pero mahal mo yung Sara.
Pero, pero dapat mamili ka lang ng isa.
Isko, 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 Isko.
Isko, Isko.
Isko.
Kayo ate, sino naman?
Pero pagka yung maganda,
Isko pa rin.
Kuya,
akin yung maganda.
Oh.
Mayor ng Maynila, sino po yung napupusuan? Isko Moreno, ikaw at ate.
Sino po?
Isko pa rin.
Isko, Isko, dalawang.
Okay.
Loyal kami sa Isko, Muslim kami.
Assalamualaikum, sir.
Oh, Isko. Oh.
End of, end of Ramadan ngayon, Idil Fitr.
Alaikum salam.
Kahapon, di ba sir? Kahapon ng ano, end of Ramadan.
Oh, tapos na po.
Oh, tapos na.
Isko talaga kami.
Hindi, ngayon talaga. Ngayon ang ano.
Oh, pero ngayon ang ano, pero kahapon nag-celebrate.
Isko, malinis ang daan.
Dahil dahil kay Isko kasi nagkaroon ng magandang libingan
Malinis.
<laughs>
ni eh, basta maganda.
Ayan, ah.
Ginagalang po namin yung yung tradisyon, ano.
Sige po, mga madam sir.
Marami po akong mga kaibigan kapatid ng Muslim dyan sa Quiapo.
Ako, may kasama ako sa trabaho niyan.
Thank you, thank you, thank you.
Dami.
Ate.
Sige po.
O, dalawang ate. Mayor po ng Maynila, sino po yung napupusuan?
Sino?
Pag lumingon ka, makakapili ka. Okay, hindi ka lumingon. Ito na tayo.
Wala, bro.
Survey, survey. Ate, uh,
Mayor po ng Maynila, sino po yung napupusuan?
sino ka dyan, te? Isko pa rin si ate.
Ate, pag, pag, pag nagbabantay ka ba dito lagi?
Halika na.
Ika lang bro.
Kayo, ma'am. Sino kayo? Oh. Isko pa rin, bro.
Ate, para mapanood mo yung interview sa'yo.
Butante ka na, madam? Butante ka na, madam? Di pa.
Ikaw ate, ikaw.
Butante ka na? Ah, hindi pa.
Isko Moreno. Okay, ito si Kuya.
Kayo si kuya. Kuya, sino?
Wala pa?
Oh, wala.
Oo, wala pa.
Ayan.
Eh, ate, butante ka na? Hindi pa?
Hindi pa raw, bro.
Hindi pa? Okay.
Ah, dulo. Para pagbalik natin, eh, sigurado tapos na ang isang uh, video, ano? Ate, sino? Ah, tapos na si ma'am.
Ay, ikaw ba yun?
Oh, ang sarap ng ating ngiti ni eh, madam, eh.
Diyos ko. <laughs> Sir, walang galang na sir.
Tingin po, ma'am.
Hindi pwede. Hindi pwede, hindi pwede. Walang galang na po. Kami po yung mga kawawang cowboy vloggers.
Hello po. Magandang uh, hapon po, mga ma'am, sir.
Eh, ito po, mayor po ng Maynila. Sino po yung napupusuan? Ikaw, kuya.
Wala pa.
Meron na ba anim yan maglalaban-laban? Mala ate, malapit na May twelve, ha?
Kayo kuya, parang
Meron ka na?
Yung mapupuntahan po namin,
Oo, sino? Sino po?
sino po kaya dyan?
wala po, mamimili pa lang.
What? Wala pa.
Ay, may pa lang pala eh.
Okay, ikaw, kuya. Meron ka na napusuan? Hindi pa nakareserve.
Ay, hindi pa nakarehistro. Paano na yan?
Ayun, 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 dalawa.
Ah, doon tayo, doon kami sa nakarehistro dito. Dito tayo, bro.
Ayun, dalawa.
Ayan.
Thank you, thank you po.
Ayan ito bro, mag, uh, ano to? Mga madam, sir.
Ma'am, uh, mga butante na po ba?
Hello, hello. Hindi pa raw bro.
Hindi pa. Hindi pa kayo mga butante. Ikaw, kuya.
Kaya, baka naman, one word lang.
Butante ka ng Maynila? Hindi pa.
Hindi pa rin bro eh.
Okay, sige.
Ito si ate kaya.
Ito si ate.
Ate, kayo po. Butante kayo? Manila?
Ate, mayor po ng Maynila, sino po yung napupusuan? Isko Moreno, ate, oh, para mapanood mo yung ate, para mapanood mo yung interview sa iyo, ha?
Isko, napakalakas. Thank you po ate. Ayan ang maganda, malakas.
Thank you, thank you.
Ito bro. Ba't lahat yata may sounds? Ayan, dito, dito bro. Kuya, maganda nga po po. Butante kayo?
Muslim, sir, Muslim.
Butante po kayo, sir?
Okay. Ito po. Pipili lang kayo sino yung napupusuan nyo. Anim opisyal maglalaban-laban, mayor ng Maynila.
Butante na kayo?
Pwede ba yung puti?
Oh.
Ba, ano, black ko yan. Dito lang sa anim kayo mamimili.
Doon sa akin S P, siyempre.
S B.
S B, ikaw, sir. Anim yan. S B rin. O, sige, sir.
S B rin pala. Thank you, thank you.
Para mapanood niyo yung video natin.
Ito, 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 ito.
Meron tingin.
Ayo, mga madam. Dito bro.
Ito, ito. Butante na. Hindi pa ito. Butante na. eighteen ka na?
Hindi, twenty-three.
twenty-three. Ang bata, baby face, ah. Ibang klase yan.
Sila, sir.
Okay, sige. Mayor ng Manila, sino yung napupusuan mo dito?
S B.
S B, kayo po kuya.
S B. Ikaw, sir. S B. S B.
S B rin.
O, sige. Para mapanood niyo yung interview sa'yo.
Dito kaya. Sa kabila, dito bro. Ay, ito, ito si kuya. Kuya, kayo po. Baka, baka naman. Butante na kayo?
Hindi, hindi kami taga rito, sir.
Ay, hindi taga rito eh.
Okay, ikaw, sir.
Pero muntik na, no?
Okay, ikaw, ikaw, butante ka na?
Hindi pa butante.
Hindi pa pala eh.
Okay, thank you. Okay.
S B I nakaputo na si Kuya.
Sir, walang galang na sir. Kalye survey ko at ma'am, mayor po ng Manila, sino po yung napupusuan?
Ma'am, one word lang ate.
Wala pa.
Ah, wala pang alam.
Ikaw sir, meron ka na ba napupusuan? Wala pa. Hindi ka pa butante dito.
Hindi siya butante.
Okay, tara. Sir, tayo pa ng kawawang cowboy vlogger.
Ayan.
So, mayor ng Manila, sino yung napupusuan?
Sir, sir. Isko.
Disco, ikaw, ikaw, si ano, si...
Ah, wala pa. Bata pa yan, bro eh.
May, may, may tattoo sa gilid ng tenga. Sino?
Sir, sir. Ayan, anim yan.
Ha? Mara Tamondong.
Mara Tamondong. Aba, nakadali si Marang isa.
Ito, para ma para mapanood mo yung ano.
Thank you, thank you. Ayun, bro.
Hindi na kayo. Para mapanood mo yung ano.
Ayan, dito tayo.
Ikaw, meron pa? Wala pa, sige.
Wala na bro ata.
Wala, hindi na. Tama. Tama yan.
Ayan, dito tayo, bro.
Hello, mga ate. Ate, na-search nyo ba yung sinesearch nyo? Ito, may tanong kami. Kami po yung mga kawawang cowboy vloggers.
Ayan, sir Jante.
Mayor ng Maynila, sino po yung napupusuan?
Sino? Wala.
Wala pa?
Wala pa rin, bro.
Ikaw, ate. Wala pa?
Wala pa. Dito tayo, bro.
Malapit na bro, ha?
Ay, ito, ito, ito. Kaya po, ate. Baka naman.
Ng Maynila, sino po yung napupusuan?
Sino po?
Si Isko.
Ikaw, ate.
Si Isko. Kaya, ate.
Isa lang ang salita sa inyo, ha?
Isa lang, ah.
Oo.
Manila Mayor.
Ano ito? Espanya ito, bro?
Ano na yan, oh?
Ha? Espanya?
Quirino. Quirino Avenue.
Oo. Okay.
Oh.
Sir, butante ka na? Mayor ng Manila, sino yung napupusuan mo? Okay, thank you.
Isko. Oh, yan.
Para mapanood mo yung ano interview sa iyo, no?
Yan, dito tayo. Kayo, kuya po.
Ikaw, sir. Mayor po ng Maynila, sino yung napupusuan?
Anim yan.
Ha?
S B.
B, okay.
S B.
Oh, ito, ito. Magkikilala ito. Sino yung napupusuan?
Sir, sir, sir.
Yorme. Yor.
Yorme.
Sino?
Kayo po.
Yor.
Yorme.
Okay.
Dito, dito.
Eh, ito bro, itong dalawa bro.
Ate, kuya.
Mayor po ng Maynila.
Ay.
Yorme. Para naman yun, sino?
Wala, bro.
Wala lang. Ikaw, ate.
Ito si ate, di pa yan.
Yorme.
Yorme pa rin.
Kayo, sir. Yorme. Ikaw.
Yorme pa rin.
Okay. Okay. Sir, para mapanood yung interview sa inyo.
Sino po, kuya, kuya? Yorme rin? Yorme rin.
Yorme. Two days ko lang.
Kayo, kuya?
Yung kasamahan ko sila Swerte T V, ha. Ito.
Ha? Ah, sa tabi muna si kuya dito.
Saka ka na lang. O natanong ka na namin.
Ito. Kuya, Yorme o S B? Ito. Ah, S B ka. O, tingin po. Ito, bro. Ito, bro. For mayor, sir, ng Manila. Ayan, anim yan. Sino?
Ako sila puputo ng anak ko.
Ayo.
Mer meron ka na, kuya?
Ha? Oh.
Sino?
S B.
Okay. Bro, dito tayo. Ay, si ate, hindi pa natanong ito. Mer meron ka na po?
Ate kayo.
Hindi mo pa alam.
Wala pang alam si ate.
Ayan, dito, dito.
Okay lang po ha. Mayor po ng Maynila. Sino po yung napupusuan nyo?
Sino dyan ko?
Taga Manila po.
Hindi taga Manila, ito.
Hindi na taga Manila. Ito mga taga Manila. Sino yung napupusuan? Ay, ano?
Yorme.
Doon kami galing. Sino, sino yung natanong doon? Ikaw.
Yorme, Yorme.
Yorme.
Yorme, ikaw. Oh, Yorme. Okay, thank you.
Yorme rin eh.
Ma'am, mawalang galang na po.
Pero natanong, natanong ka kanina, di ba?
Mayor po ng Maynila. Sino po yung napupusuan?
Ah, hindi pa. Sino pa, ma'am?
Wala pa, ate?
Wala pa.
Ah, hindi ka taga Manila.
O yan. O, doon tayo sa kabila, bro.
Okay. Tara bro, doon tayo sa kabila.
Kabila na tayo. Tapos, uh, doon din tayo mag-ending, oh.
Pero bro, ate, tapos ka na?
Sino? Manila.
Tapos ka na, no?
Oo.
Oo. Ikaw yung sinabihan ko na mumulay ka?
Dito tayo, bro. Ayan, ayan, ayan. Ito, ito, ito. Isko, S B. O, anim yan, anim. Ayan, bro.
Okay.
Ano ba yan? Sino ba yung mga anim?
Sino po? Anim, maglalaban-laban officially.
Hindi.
Sino po yung napupusuan?
Ayan, kuya, pili.
Ano marami na pupusuan yung katutusin lang. Kung sino man nakaupo yan, pare-parehas lang din naman yan eh.
Oo nga.
Wala naman ba yan?
Ayan.
Oo nga, pero
Pero kailangan pumili ng isa, sir.
Pag nanalo yan, ayan, hindi na tayo kilala niyan eh.
Oo. Kailangan. Oh, ikaw.
Kailangan, pag may pera, pwede.
okay, pera lang, pwede.
Oo.
Pare-parehas lang naman yan eh. Magagaling naman salita niyan.
Wala na, hindi mo naman ma...
Oo, mga kandidato, pag may pera, pwede dito.
Pero sino po? Isa lang dapat, isa lang.
Si Isko magaling.
Isko.
Okay.
Pero, katulad nga sabi ko, pare-parehas lang din yan.
May pera.
Oh.
Pero, Isko pa rin yan kahit anong mangyari.
Oo.
Okay, ikaw, sir.
Ayan.
Sino ano po napupusuan mo? Kasi si kuya nag-iisip pa, oh.
Oh, hindi. Pagka may pera, pwede si kuya.
Sino? Oh, nag-iisip pa rin. Eh, ikaw, kuya, sino? S B.
Pag may pera nga, S B, ayan.
S B. Ikaw. Meron na? Oh, ikaw, kuya, ulitin namin sino?
S B rin sa kanya.
Isko.
Let's go. Thank you, thank you.
Isko, ayan.
Thank you, kuya.
Salamat kuya.
Para mapanood mo yung ano.
Dito tayo. Ah, ito bro, may tambay dito. Sa mga, ito, kuya, mga butante na kayo? Butante ng Manila. Ah, ito bro. Ah, hindi kayo butante ng Manila.
Manileño? Hindi.
Ayan, butante.
Oo.
Ah, Quezon City.
Okay.
Ito, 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 ito.
Mga bata pa, hindi pa butante, di ba?
Ay, hindi pa yan bro.
Hindi pa.
Ayun, si kuya.
Okay, dito si kuya.
Ayan.
Ito, malapit na kami, kuya. Mayor po ng uh, Manila, sino po yung napupusuan?
Maraming pipiliin na.
Hindi, isa lang, dapat. Isa lang dapat.
Isa lang kuya.
Kasi Isko Moreno, okay, thank you.
Isko pa rin bro. Ayun, ayan.
Tapos hindi.
Ito, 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 naka, ano bro.
Tapos last na to.
Naka-stationary dito.
Kuya, mawalang galang na po. Mayor po ng Maynila, sino po yung napupusuan?
Kuya, baka naman, one word lang.
Ay, hindi.
Ay, hindi butante.
<laughs> Okay.
Salamat kuya.
Ito na po mga kayo. Kuya, anong street po yan?
Quirino.
Ha? Ano na? Leveriza. Oo. Leveriza Group.
Quirino, yun oh. Pero ito, Leveriza.
Ah, ito Leveriza.
Oh. At ito po, nandito po kami sa Leveriza Street, corner Quirino Avenue. At ito po, tinutulokan namin po ang video number one sa pagka-mayor ng Manila.
Kami yung Maynila.
At ayan, kitang-kita nyo naman sa video na po. Maraming salamat sa inyong uh, pagsubaybay sa aming Kalye Survey.
Ayan po yung sitwasyon dito.
Okay po.
Appreciated po everyone. Ayan. Siguro po nakita nyo naman sa monitor kung sino talaga ang top dito sa Leveriza, corner Quirino Avenue. Dito po kami nagtapos ano. At bro, pasok!
Okay, kagaya po ng sinabi ng aking kaibigan ni La Suerte T V, ano? Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa aming mga kapatid na Muslim, ano? Dito po, marami po kaming na-interview.
Yes, bro.
Idel Peter po, ito po ang inyong holy man. And kami po ay nagpapasalamat at uh, ginagalang namin ang inyong tradisyon at saka inyong mga adhikain. Pangalawa po, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa aming munting channel. God bless you more.
Thank you po sa aming pa, mga viewers sa buong mundo.
Salamat, salamat.
Thank you po.